Nag-aaral sila.
Ladies, smile! Kunyari lang ba, hindi alam.
Alam mo mga professional pottery.
Tanggalin mo daw ang Kaya nga, tita. Tanggalin mo ang Yes.
Akala professional
Huwag magbako. Ganon, straight.
It will splatter.
Baka ibang hulma yung magawa mo dyan ah.
Hindi ako marunong.
Yun na.
Tanggalin mo yung Kasi mag-splatter yun.
Ay,
Kailangan po. Kailangan.
Yes.
Okay.
Ayun na.
Parang little quiet ha. Ide-demo niya.
Ayan na.
Hindi naman kayo sasakay ng horror train. Okay, ide-demo na ni brother ha. Tahimik konti.
Pwede inumin? Palit tayo.
Sige.
Sige, inumin mo. Wala na ano, CR.
Pwede yan, pwede.
Ah, Shireen, first magwudo muna.
Sis.
So, sa mga hindi gumagawa,
Sabi niya magwudo. Hindi ako marunong.
Bakit meron ba nag-aral marunong na daan?
Ayusin mo content niya yan.
Magkano bayad dito, sis?
2.5.
2.5 pag 20 30 minutes?
Nag-aantay ka pa lang eh, isang oras na.
Or 20 minutes?
Yun ay ano na.
30.
Kay BD na yun.
Gandahan mo ah. Huwag mo
Chill ka lang.
Ano
Anong naisip
May price ang pinakamaganda.
Yan, itali niyo yan sa ano, sa ngipin muna. Check mo
Nakita ko eh, ginaganon siya.
Pag ano, gusto ko yung
Laki nun ah.
Sinishake mo.
Palakihan.
Shirin. Only one.
Galingan mo, Sherry. Huwag mo kami ipahiya. Iiwan natin siya pag ano.
Practice ka ba?
Game na.
Bantayan. Bantayan.
Monday, tsaka din Sunday.
Pareho hoy, madam.
Patugtog natin yung sa The Ghost. Ano ba yun? Ano ba yung
Ano na yung sa ghost na yun?
Switch on nyo daw sa likod. Sa likod, sa likod.
Ano?
Ha?
May switch on dyan.
Switch on.
Ah.
Ay,
Tanggalin mo kaya yung bag mo para hindi ka maano. Mahirapan mamaya.
Sherry?
Wag na kasi nakasuot ka na oh.
Step pa lang.
Oo, paano mo?
Isi-switch on mo siya, bebe.
Sherry, nag-lock.
Wag na. Wag mo na ano, tanggalin.
Pipindutin mo siya sa baba. Ganito. Pipindutin sa baba.
Sherry, nag-lock.
Gulo buhay niya. Ginulo. Nagulo pa ang buhay niyo, di ba?
Switch on niya sa likod mo.
July 30.
Switch on niyo dyan sa baba. Ayan.
Yun,
Two switch. Come on, brother. Yes, two of them.
Ano yung tinutuloy ko?
Okay, listen up, ah. You have to listen. Listen up para hindi
Meron ka ng ano. Oh, yung huhulmahan mo, Biona, baka iba mahulma mo dyan.
Ayan, remove your ano, your sing-sing.
Sing-sing daw. Sing-sing, meron?
Mukhang hustler ka na, be. Ah.
Bismillah, bismillah.
Sing-sing ka ba?
Gusto niya mag-try kasi dadalhin ko yung mga
Kailangan pointed.
Ay,
Ah, okay.
Oh, babatuin na kayo.
Kami ipapahiya, ah.
Ibang klase
Saan nila kinukuha yung
Okay, they will do some demo, ha? Makinig kayo, tingnan niyo maigi yung dalawa.
<laughs> Bakit nagulat? <laughs> Ay,
Maingay. Oh, ganun pala.
Hindi na.
Oh, pinaalam ko na na picture na kasama sila.
Wadahan area is
Imas, imas, imas lang.
Tapos yung magagawa nila.
Baka iba ma-form nyo. Wet your hands.
Hindi pa, kasi babayaran pa nila yun.
Aral lang.
Wet your hands. Basahin mo daw muna kamay mo. Pareho kamay, pareho kamay.
Oo, yes. Basahin niyo na. Makinig kayo maigi, huwag kayong
Basahin lang daw, Biona, hindi maghuhugas.
Ano to, Fiona? Ipupul na to?
O sige, nagandan mo daw, be.
Iwas mo yung legs mo, July, dali. Mahawakan kayo dyan. So natatakot din yan silang humawak eh.
May pressure dapat.
Hindi kayo marunong ng mga yan. Kaya ano rin kayo. Makitrain din.
Sherin, alam mo ang pressure, ha?
Tingnan maigi.
Dalawa ang photographer ni Sherin.
Oo nga.
Aba, maraming pera ito.
Papabayad din ako. Uy, kontrata ako.
Ayusin ang
Kayo may balato kayo dyan mamaya.
Kay Sherin, may bayad.
Mangontrata ako dito ha, miss. Ma'am.
Oh, iba na yung
Just to do, put your hand in the water.
Busy, parang nag-ano ko lang bala.
Full hand, not push for the finger and this one.
Push full hard.
Dapat nakaganon daw ang kamay.
Full.
Sherin.
This two finger make a hole.
Water muna, mas maigi na may water.
1 minute. No.
When he dry the clay or your hand, put it your hand in the water. No need more water.
Little.
Pinipipitikin pa rin naman yan.
If you want to push inside or outside.
Slim.
Mashallah.
He nice the shape.
So, di mo na kami babayaran.
Libre na.
Put and this one.
Sorry, tapos na. Sobrang yaman niya rin, pati yung binayaran siya gumawa.
Cut it.
Okay, that's how you're going to cut it, ha?
And remove it.
Oh.
We cannot put design like
Bukur.
If you want to put it, no problem. Now this with the sand bag.
Yalla, start. Put it your hand in the water.
Yalla, start daw.
Start, start, start.
Okay, put your hands in the water.
Hawakan mo daw.
Bakit ganyan?
Siya na raw ang gagawa sa'yo.
Okay.
Lagyan mo ng tubig yung kamay mo.
Lagyan mo ng tubig yung kamay mo.
Water first.
Isawsaw mo yung kamay mo tubig.
Make sure na basa yung kamay nyo, ha? Sabi nila kailangan basa daw talaga.
Make water daw.
Basa daw talaga.
Yung kamay mo, isawsaw mo kaya.
Dalawang kamay.
Dalawang kamay.
Takot ka, para ka nag-ano nan.
Iba na yung hinahawakan mo, Biona.
Kamay mo, patayo.
Sige, patong mo ulit.
Full hand, full hand.
Full hand daw, full, full. Full daw, full.
I-wet mo,
Ay, ba, is parang kamay naman to. Ay! Ano to? Ibuka mo yung daliri mo ba?
Kayo, ha, mga Muslim tayo.
Ganyan.
Kalmahan ang tawa, Anaya. Kalmahan ang mga tawa nyo.
Ay!
Eh, ganyan mo. Oh.
Ay!
Ano na ginagawa mo,
Put it your hand in the water.
Ay,
Dalawang kamay mo kasi.
Anaya, Rahma, kalmahan niyo yung mga tawa niyo. Naku, yung mga tinggil niyo talaga mamaya. Takpan yung tawa. Andyan ka pa naman, Mariam Gigi.
Mga anak mo.
Tahimikin niyo yung tawa niyo. Ano, mga lalaki to.
Okay na. Ayan na, oh.
Biona, ano na?
Wala na. Wala na siyang nagawa.
Ayan na, okay na. Gitna mo, Biona. Ay, mashallah. Julaida is doing well, mashallah.
انت طالع هذا.
Dahil naman problema sila kay Fatima.
Ay, ay, ay!
So this one you can stop here, right? I think it's stop dito. How to stop it? How to stop it?
Lagay mo yung lalaki mo sa gitna, Binti, para may tusok, may butas. Pag tumaas,
Butasan mo, Bion.
Wala ka pang nagagawa, Biona.
Mo namang stress naman.
Butasan mo, Bion.
Put it your hand in the water.
Ipataasin mo konti, pataasin mo konti.
Tapos, pataasin mo, tapos butasan mo sa gitna.
Hindi ba ito pagdating?
Eh, ganun mo, oh, ganito ba, oh.
Feel na feel mo siya.
Oh, ganun, yung kamay niya, oh.
Uy! Tapos basahin mo yung kamay mo.
Hindi, basang-basa na, oh. Tama na, basang-basa na.
Yan, yan, yan.
Sige, ah, itaas.
Yan. Good.
Ginagawa mo, pinapress mo, Julaida? Kailangan may pwersa.
ها؟ ما في مجال اروح له، طالع انت ورايا.
Iba na yung hinuhulma mo. Ay, Biona.
شغلها شوية.
Okay lang, may ganyan namang design. Melanie atraktibo kay Rene.
Two, make a hole.
Iba na nga eh.
Small shapes, no need bigger one.
Small is okay nga lang daw, hindi na kailangan lakihan masyado.
Oh, bowl na lang sa'yo, bowl.
Iba na yan, B. But then, just hold like this.
Lagyan mo ng body language.
Down.
Press this one?
Yeah, press. No, no, no need more.
Basahin mo, hindi ka basa.
Okay na.
Nagiging kung ano-ano na sinasabi ko. Naiirita naman ako sa sarili ko tuloy. Basahin mo. Masyado kang dry.
Tapos na, Biona, tapos na.
Isip ka. Dali na. Basahin mo pa. Basa na.
Ay, ang galing!
Oh, wala kang ginawa.
Siya naman ang gumagawa eh.
Wala kang ginawa. Kaya wag kang Wag mo na hawakan.
Puputulin mo na yan, Bion.
Papangit pa yan.
Kalas na to?
Oo, putulin mo na.
Stop mo na. Oh, sinulid.
Sinulid.
Cut it there.
Oh, sige.
I put this one?
Yes. Okay.
Oh, Biona.
Sige, hilain mo ah. Oo. Oo, kalas.
Makabilin ka lang, walang ashtray eh.
Oh, kalas.
Yan.
Ay, paano siya?
Paborito pa naman Fiona, you got it?
Siya na magtanggal kasi.
Mashallah.
Pwede pa. Pwede pa.
Pwede pa, sige, sige.
Oo, sige, sige, sige.
Gumawa eh.
Si brother mo.
Brother, thank you. I will give you a high
Eh, yung abaya mo, Buena. Ay, Biona.
Abaya mo.
Sherry, ano na? Ang bandila ng Friday, nasa
Inspiration!
Ay, abago!
Maybe this one.
This one karab, kalas, karab. Help her, please. Ala, she don't know how to touch yan.
Yan yan ha. Sa The Ghost.
Masakit lalo yung mata ko.
Pataas-taasin mo ng konti.
Uy, wala na. <laughs> Tinanggal mo na sa
Naputol na siya.
Ikaw mo nagtanggal.
Ay, okay na to, okay na to.
Hindi pa, hindi pa.
Ibalik mo.
Basta nakabuo.
Ulitin mo, ulitin mo. Ulitin
Patayin mo dito, oh, patay.
Naman ang pangit.
Patayin.
Iganon mo ba? Ayan, sige. Yan, yan, yan. Oh.
I-push mo.
I-push mo na. Push down.
Sabi sa'yo, Shireen, dapat
Mahirap pala, no?
Oh, yan, yan, yan. Maganda yan.
Ganyan.
Sige pa, sige pa. Paliitin mo pa.
Dalawang kamay mo kasi. Dalawang ano ng ano mo, kamay mo.
Ipataas mo konti pa ganun. Yan, yan. Sige.
Malakas naman sa kanya.
Huwag mo itaas ah.
You need more push now.
Kay Juleida!
Oh my God. Bahagya lang.
The Leaning Tower of Pat. Leaning Tower of Pat.
Spiral.
Spiral.
Paano ba to? Ay, tumigil.
Sige ah.
Paki-off, paki-off.
Pakaliwa yung stop.
Paano ba i-press daw?
Kaliwa. Kaliwa kanan.
Ano ba i-press siya?
Wala no.
Wala na.
Ayan.
Sa gilid, designan mo dito.
Yan, medyo mahina na.
Control yung ano, yung
Ayan, mas medyo mahina oh. Itaas mo.
Kamay mo lang. Ay, sobrang lata na yan.
Oo.
Lata na kayo.
Kuwang ng tubig ng tubig.
Magaling tumusok si Brother. Labas na, oh, naku, yung maliit na butas na pala niya.
At least may nagawa ka ng isa.
Tapos Binabasa niya kasi.
Ano ba to?
Sige ah.
Kailangan talaga basahin.
Parang Iganon mo yung
Gandahin mo kasi ang kamay mo.
Yan, yan, oh.
pataas mo. Sige.
Yung dalawang ano mo.
Ipagano mo, ipagano mo.
Cute na.
Brother, how long have you been doing this? How many years?
Maghugas. Hugasan mo kamay.
No, how many years?
Lumiit na yun ah.
Yan, ganyan. Sige, ihilain mo pa ganun ba? Pataas mo.
Okay na rin to, design na rin to eh.
Sige pa, kulang pa yan.
Okay na yan. Design na
Pataas mo.
Bilisan niyo para makarami kayo.
Tingnan mo kasi ito, oh.
Eh, ayaw ko nga yung ganyan.
Yan, yan. Sige, yan. Ganyan. O, tignan mo. Humuhulma. Sige. Sige.
Butas. Tusok.
Tama na yan, tama na yan.
Kailangan marunong kayo mag ano, maghimas, basahin niyo.
Tama na, huwag kang basahin ng basa kasi over na yung kamay mo.
Okay na rin yan, Patrick yan eh.
Designan mo sa dito.
Pag dry kasi wala.
Sa baba.
Yan, yan, dyan, dyan.
Designan mo. Yan, yan, oh. Tumaas na. Sige.
Oo, oo, oo. Iba na yung ginagawa mo. Iba na yung ginagawa mo, Bena. Ay,
Naalala ko dito.
Ayos mo.
Lumiko na.
Yun, ayos ka lang.
Oh, smile, Fiona. Smile.
Ah, Fiona.
Smile na kasi maangot ka.
Naputol na siya.
Wala na.
Naputol na siya.
Kanya na sana yung kanina.
Kaya nga eh.
Ayan na, gawin mo pa yan.
Sige, sige, ganun mo lang. Di pa yan tapos. Wala pa yan.
Sa'yo, bebe.